Happy Valentine's po sa inyong lahat. Kung walang umaga po, at least t-shirt, hindi pa po, sir. Hindi pipi, hindi, alam niyang hindi siya pipili. Medyo, umpisa pa lang, barko. Lumanding sa six point three trillion na budget. Ang tingin. Magandang umaga po. Salamat sa pagkakataon na to. When I was mayor, ako trabaho lang. Wala akong pakialam sa politika. Ang politika sa eleksyon lang. That's my attitude. At kung nanalo ka, pati hindi bumoto sa'yo, tulungan mo. Ganon dapat yung gobyerno. Uh, nung kinuha namin yung hundred Islands, trabaho, kabuhayan, negosyo sa paligid. Hindi namin pinapahirapan yung mga tao nagpapasweldo sa akin. Kasi kung taong gobyerno ka, di ba? Ang nagpapasweldo sa iyo, yung mamamayan, galing sa buwis nila yun eh. So, ang sinasabi ko palagi, huwag mong kagatin yung kamay ng nagpapakain sa'yo. Huwag mong pahirapan yung tao na nagpapasweldo sa'yo. Ang ginawa ko lang ho, sinistematize ko lang. Yung minodernize ko yung sistema ng paggugobyerno namin. Yung dating one week na renewal ng business permit, one day, in fact, less. Yung new permit, two weeks, two days, less. Basta maayos yung sistema ng gobyerno, magbabayad ng buwis. Alam niyang hindi siya pipili ng matagal. At alam niya na sa ganitong takda ng oras, lalabas ang permit niya. Hindi pa balik-balik. Sa Pilipinas, there are one hundred twenty million families. There are one hundred forty-nine cities, one of which is Alaminos, or the least of the Urdaneta City is one. fifty million live in cities. Kaya kung barko to, tatagilid to eh. seventy percent of the poor live in municipalities. And only thirty percent live in cities. So ganun ho ka-imbalance. Most of the poorest of the poor in this country are the very people that feed us every morning, every lunch, every dinner. Those are the farmers. Sila yun eh. Di ba? Sila yun. Let's talk about the market. Walang produkto na pwedeng gawin sa Pilipinas. Kahit anong produkto halos, malamang ninety-nine percent or ninety-five percent. Di ba? Na pwedeng itanim, palakihin dito, gawin dito. Pati nag-import.
Andito na eh.
Why are we importing? Why are we importing salt? Asin.
Kasi
Pangasinan.
Mm.
Di ba? So, ang problema ba yung merkado o paano dalhin yung produkto ng magsasaka sa merkado? So, farm to table <clears throat> or farm to market? Ano ang problema? Yung market o kakulangan ng kakayanan o hindi pagtulong ng gobyerno para ma-preserve yung mga produkto natin? Bakit yung sibuyas, yung bawang, yung bigas na galing sa ibang bansa, sumakay pa ng barko, lumanding sa Manila, di ba? Mas mura kaysa bigas sa Pilipinas. There's something wrong. Hindi problema ng magsasaka yun. Pahirap sa magsasaka yun. Why are the other countries na natuto sa atin dito sa Pilipinas, from out of the blue, are now better than us? Aksyon Dapat fights for comfortable way of life, comfortable living. Ang gusto namin, maging komportable ang buhay ng bawat ordinaryong pamilyang Pilipino. Ganun ho kasimple. Ano yung komportableng buhay? Magkano dapat ang kinikita ng pamilya pag pinag-usapan, komportableng buhay? Ang kwentahan ng tagumpay, income.
Yes.
Income.
Business.
Umangat ba buhay? Bumababa ang kita? Diba? Paano mapapatupad yung komportableng buhay ng gobyerno sa ordinaryong pamilyang Pilipino? One, education. When I was mayor, nagtayo ko State University sa Alaminos. That's the ninth campus of the Pangasinan State University. Dagdag na State University sa buong Pilipinas. Sa Pilipinas, ninety percent public school. ten percent lang ang private school. Yung diploma, parang lisensya yan eh. Ang lisensya, kahit saan mo dalhin, makakapagmaneho ka. Hindi sa abroad. Pero yung diploma, kahit saan mo dalhin, kahit sa abroad, diploma yun eh. Yun ang lisensya mo. Para sa kita mo, di ba? Kita mo, kabuhayan mo, kinabukasan mo. Diploma. Kaya mahalaga ho eh, yung diploma sa education. Kung kami matutulungan nyo, pupuruhan namin yung kalusugan, pupuruhan namin yung edukasyon. Yung kabuhayan, trabaho, negosyo, kabuhayan, pagtutulungan natin yon. I don't think it will be hard. Magkaisa lang tayo ng pananaw na ang sukatan ng tagumpay, kita, hindi butas na bulsa. Kalikasan, climate change is real. Kawawa yung mga magsasaka. Mali-mali na yung timing ng maulan, malamig at mainit na panahon. Iba-iba na yung timing. So, ayusin natin yung kalikasan. Yung sinasabi ko po sa inyo kanina, nung binalansin namin yung hundred Islands, tourism, ecotourism at agriculture, pwede pala. Enforcement, mahalaga. Ako stricto ako. Walang lamangan.
Correct.
Di ba? Kasi ang sinasabi ng saligang batas, equal opportunity, equal access to opportunity by every and each Filipino. Eh kung may lamangan, hindi equal yun. Peace. Kapayapaan. I've been a peace negotiator under three presidents and an advocate under four presidents. So, usapin ng kapayapaan, hindi ko nalagyan ng politika yan. Ang maganda sa party list, vote one, take three. Ang binoboto mo, organisasyon, hindi tao. That's how valuable and important yung party list organization. When I was mayor of Alaminos, gusto kong iparamdam sa mga kababayan ko yung pakiramdam ng tao na may komportableng buhay. I love being congressman. Kasi alam ko nakakatulong ako eh. Yung sinasabi na, oh, napanood ko na yung sining yan. Eh. Excuse me, ako direktor ng sining yan, ako gumawa ng sining yan. Kaya alam ko yung patutunguhan, alam ko yung ending. Malinaw yung dulo sa constituency mo. Those things must not just depend on politicians, meaning their personal discretion. It must be institutionalized. Para kahit sino umupo dyan, di ba? Eh, tuloy-tuloy yung programa.